Ako.
Hi guys! Si Uno guys, oh. Papunta ng ano, Muson. <laughs> Dapat nag-live pala tayo, be.
Oo.
Oo. <laughs> Sabi niya, with Kuya J C.
Dapat tayo dyan.
Yan. Did your smile away your lips that I missed.
Wow.
Uy, ang dami nang, di ba nangahabol yan?
Wow.
Lakad.
Yung dumi.
Hayaan mo na, lilinisin na lang natin mamaya. Wala tayong dalang tissue pala.
Kamayan na lang.
Kabayin mo na lang. Suddenly, Mama Nestor. Di sa gilid. Life in the province. Pag maulan, maputik. Pero papasimento namin to, di ba nak? Papasimento natin to. Lahat ng nakikita nyo, ipapasimento. Kaya pa?
Apo.
Apa.
<laughs> Kahapon, hingal-hingal siya dito.
Dito rin kayo pumunta kahapon?
<laughs> Sinundo namin si mama.
Ohoy. Na.
Alam ni mama, parang naligo kay Sola na grabe yung tulo ng pawis.
Grabe, napagod ka kahapon? Ha?
<laughs> Dumi na daw yung tsinelas niya.
Ingat ka. Tingnan mo yung walang putik.
Ma.
Hayaan mo na yan. Mamaya pupunasan natin.
Ang ganda.
Munggo. Munggo yung butas sa paa mo. Ay, so, ano ah.
Puro putik yung paa niya. Ganun ka pala kasi nak maglakad, oh. Kaya tumatama sa tuhod mo. Ayusin mo.
Pumunta.
Jump. Run. Ganun pala dapat na run. <laughs>
May karabaw oh. Tao.
Oh, careful. May nabibiling pang pump dyan ah, para di nyo tinataob yan.
Ah.
Titingin nga tayo. Kung kami makita tayo.
Bundok.
Nak, huwag ka dyan sa gilid na. Huwag kang malalim.
Diyan.
Ang dandahan, baka madulas ka.
Dito ka oh.
Malalim yan. Ang dandahan. Tumakbo.
<laughs> Pagod ka na? Laban pa. <laughs>
Ano na yung tsinelas ko? Ang sapatos ko.
Madumi na. Ay, hindi ka kasi marunong maglakad eh. Wala pa naman tayong tissue.
Hindi. Ito, dali tayo ng tissue.
Oo, hindi nga ako nagdala. <laughs> Hanapin mo si tatay. Tatay!
Magpapahila ng si Uno.
Lapit na.
We're on our way! Hoy, salamat. <laughs> Sabi ni Uno. Uh, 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 uh. <laughs> Careful.
Dito yun. Dito na.
Nak, dito na nak oh. Pasok.
Dito.
Pasok. Hugas ka pa.
Ay. Malalim ako. Ito mo. Dati mga kita ko. Una pa man ako ulit ka na sa tao.
Dito ka.
<laughs> Dito bahay nila eh. Yan.
Dito ka.
Kaliwa yun. O, sige, hayaan mo na.
Nakaliwa daw, baliktad.
Hayaan mo na, hayaan mo na. Okay na.
Hoy, tandaan.
Yan mo.
Ano? Dito mo.
Ano rin? No.
Bakit ito mga kayo? Ay, ang bagal na.
Kala ko meron sintas. Hindi ka siya.
Kasi yan, yan mo lang.
<laughs>
Iusad mo.
Okay na.
Oh.
<laughs> Dito muna. Oh, sige. Oh, baba. Pasok. Okay na?
Huwag mo masyadong itaas yung medyas niya.
Hiningal na.
<laughs> Hiningal ka. Ha? Pasok.
Ha?
Pasok.
Ma?
Hmm. Okay na.
Let's go na.
Dito wala yan.
Hindi nakarehistro. Nak, dito ka mahal sa likod.
Nakare.
Si kuya na dyan. Halika. Pasok.
Gawa tayo. Sa barangay hall.
Pasok. Tada! <laughs> Magta-tricycle ride kami. Yay! <laughs>
Ito ba yung son?
Yung muson.
Ito ba yung son? Ah. Ah.
Ano ba?
Ito ba yung son?
Muson sa atin yung muson, anak.
Wala yung bahay natin.
<laughs> Tayo na yung bahay natin.
Ma, ano to flag na to?
Ah, Philippines to.
Ah. O ba't nakita si airplane?
<laughs> Siyempre, malayo sa atin. Kaya kailangan natin mag-airplane.
Ah. Pare.
Yan na, oh.
Pero, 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 nandito sa tapat.
We are here. May pamasahe ka dyan, ah?
Ito.
Meron?
Ito, ma. Hindi naman, gusto ko to.
We are here at...
Akala ko mabayad.
Ito to.
Akala hintayin daw tayo.
Ha? Ha? Hintayin? Ah, sige.
Sa tele.
Ito ba yung son?
Saan ba? Pasok ka doon, oh.
Hmm.
Hintayin lang natin sila dito.
Bakit hindi?
Saan tayo dito kanina? Saan tayo sa airport? Ako pa yung putol.